Ang malawak na lugar na ito sa Capas Tarlac, dinarayo ng mga turistang gusto ng maaksyong adventure. Pero sa kabila ng ganda ng lugar, mababakas pa rin ang isang malagim na nakaraan. Ang pagsabog ng Mount Pinatubo noong 1991. Maraming bayan ang natabunan ng lahar na ibinuga ng naturang bulkan. Kabilang na ang komunidad ng mga katutubong Aeta.
So ito yung tinatawag na Crow Valley dito sa Tarlac. Makikita ninyo, puro lahar ito. Tinubuan na lang siya ng mga talahib. Yung mga bundok na yon, nandoon nakatira yung mga katutubong Aeta at sila yung pakay natin ngayon. Itong malawak na lugar na ito, dati itong taniman, mga tubo, may rice field, at kung ano-ano pang bagay. Yung mga katutubo, marami silang mga nakukuhang mga root crops at iba pang mga halaman na makakain dito. Pero simula nung 1991, nung pumutok yung Mount Pinatubo, apektado pati yung Tarlac. Ayan, medyo naging barren yung ibang mga lupa dito.
Pero matatag at likas na maparaan ng mga Aeta, nagpatuloy ang kanilang pamumuhay sa kabila ng trahedya sa tulong ng biyaya ng kagubatan at kabundukan.
Parang pamilyar sa akin yung mga punong to kasi marami na akong naakyat na bundok at saka mga nakilalang katutubo. Ito ang tawag namin dito, kalibangbang eh. Kuya! Kalibangbang ba ang tawag dito?
Opo.
Tama? Yung pangsigang?
Opo. Opo.
Tama? Ako po si Kara. Anong pangalan niyo po?
Jun Gutierrez po.
June. Kuya June.
Mula rito, malapit na raw ang Aeta community. Vice Chairman si June sa kanilang lugar.
Opo.
Yung mura lang, yung mura.
Yung mura lang po, ma'am, katulad nito.
Oo. Parang ganito?
Opo, halimbawa, ito, ma'am. Ito po, pipiliin po namin ito dahil ito po yung malasa.
Oo. Oo. Ito yung malasa.
Opo, malasa po ito.
Basta yung medyo light green ang kulay.
Yan, opo. Opo. Mga ganito, ma'am. Yan, ganyan.
Ngayon kasi kapag nagsasabaw tayo, nagsisigang tayo, ang ginagamit na natin yung mix na, <laughs> yung ganyan, di ba?
Oo nga po.
Pero noong sinaunang panahon, ang ginagamit ay mga ganito, tumutubo ng mga kalibangbang.
Opo.
Maasim ito eh, no?
Maasim po.
Pwede ba itong tikman na?
Pwede po, ma'am.
Ay, oo, sarap.
Opo, maasim siya. Kaya sa isda po, opo.
Parang lemon.
Bago pa raw tayo sakupin ng mga dayuhan at turuan ng kanilang mga lutuin, maasim raw ang mga sinaunang pagkaing Pinoy. Sagana kasi ang Pilipinas sa mga halamang pang-asim tulad ng kalibangbang. Madalas na pinakukuluan ang dahong ito para lumabas ang natural nitong asim. Pero hindi lahat ng Pilipino pamilyar sa dahong ito na pang-asim.
Ang asim. <laughs> Sobrang asim. Ano po, sampalok.
Suka ba to? Suka na may tubig. <laughs>
Maasim nga. Eh siguro kalamansi ito.
Madalas manguha ng kalibangbang si June. Ito kasi ang pampalasa sa halos lahat ng lutuing Aeta.
Wala siyang chemical.
Oo, walang chemical to.
Oo, natural po siya na talagang ginagamit ng mga katutubong katulad ko. Dahil ito yung mga nakagisnan namin sa aming mga magulang.
Ang kalibangbang hindi mabibili sa palengke at supermarkets.
Ito talaga.
Tanging sa kabundukan lang matitikman ng libre.
Gustong-gusto kong kasama yung mga katutubo kasi napakagaling nilang maghanap ng pagkain sa kagubatan. Hindi na nila kailangan pumunta ng palengke. Ang palengke nila yung buong bundok, yung buong gubat.
Opo, tama po kayo. At opo.
Naku, parang natatakam na ako eh. Pakita nyo na lang kaya sa akin. Pwede nyo ba ituro sa akin yung ano, pagluluto gamit itong kalibangbang?
Opo. Mamaya po, ma'am. Mamaya po. Opo. Opo.
O tara.
Isinama kami ni June sa gubat para manguha ng iba pang lamang ugat na karaniwang kinakain ng mga Aeta.
Mapapansin po ninyo na nakabukol siya. Oo, parang nakabukol siya.
Okay.
At pagka hinukay po yan ay,
Parang malaki ah.
oo nga po. Pagka nangangalap po kami.
Ito na yan siya oh. Nakikita ko na eh oh.
Isang uri ng root crop ang kalot. Ito ang alternative ng mga katutubo sa bigas. Hinuhukay ito mula sa lupa na may lalim na isang dangkal.
Ah, parang ube.
Opo.
Yung mga katutubong Aeta, hindi naman kasi sa kanila likas yung magtanim ng palay. So, yung source nila ng carbs, ng carbohydrates, usually mga root crops. At isa dito sa mga root crops, yung tinatawag nilang kalot.
Opo, ito po yun, ma'am.
Kalot, ito yon.
Opo.
Malalaki po ito. Halos
Magulang na ang kalot na nahukay namin. Maugat na at hindi na malasa kapag iniluto. Kaya ibinalik na lang namin ito at muling itinanim sa lupa.
ibabalik yung lupa para sa ganun sa susunod na anihan, pwede na naman siyang pagkunan. Pagdating ng tag-ulan, mabubuhay na yan. At magkakaroon ulit ng ganito.
Pero ang kalot na mukha lang karaniwang root crop, aba, may lason pala. Pero kung malilinis at maluluto ito ng tama, pwede itong makain ng ligtas.
So ito po, kapag kinagat ko po ito ngayon, mamamatay ako.
Ilalagay sa mararamdaman mo na ma'am na hindi naman basta-basta ano, mamamatay, pero mahihilo ka.
Mamamatay. Ah, mahihilo ako.
Opo. Tapos pagka hindi na agapan, tuluyan na po kayong magsusuka.
Mamamatay.
O, tapos dire-diretso na po yun, ikamamatay na talaga.
Ah. Eh kung delikado po palang kainin yan, bakit po kinakain pa rin po ng mga katutubong Aeta?
Opo. Kinakain po namin kasi, tinuro naman ng mga magulang namin kung papaano po siya lutuin. Kasi ibabad muna siya ma'am ng 3 gabi. Tapos bago mo siya iluto talaga. I-slicein ito ma'am ng maninipis.
Maninipis.
Kung medyo makapal siya ma'am, matagal sa babaran.
Kailangan manipis na manipis para lumabas talaga yung dagta.
Oo, kailangan po. Oo. Kaya, oo.
Nandun kasi sa dagta nung kalot yung lason. Talagang dito mo matutuklasan kung gaano ka-resourceful talaga yung mga katutubong Aeta. Kasi kahit wala na silang mahanap na pagkain sa ibabaw, sa ilalim ng lupa nakakahanap pa sila.
Kapag walang makuhang kalot, nagsasaing din naman daw ng bigas ang mga katutubo.
Yung mga hina-harvest nila dito na bigas, talagang para lang sa pagkain ng pamilya. Kasi wala naman silang mga makinarya eh para mag-produce ng maraming bigas.
Mano-mano nilang binabayo ang mga palay.
Ganyan ba dapat? Hindi ko. Gaano katagal natin ito gagawin, kuya?
Makikita rin po kung ano na, mawawala na yung balat niya.
Ginagawa ito para yung coating ng bigas. Kung titingnan mo yung bigas, mayroon siyang covering. Kailangan lumabas itong kulay dilaw na ito para ang lumabas yung kulay puti lang.
Ito lang po yung ano.
So, kailangan bayuhin ang bayuhin. Workout to ah.
So ito na ngayon yung bigas. Naiwan na dito, napunta na dito yung mga hindi pa, yung mga palay pa. Tapos, ang galing ng pagkakagawa niya kung titingnan mo, yung mga itong mga durog na durog na hindi na kakainin, nandito na sa isang side. Yung mga mayroon pang ipa, nandito sa kabilang side. Yung mga pwedeng isaing, andito sa gitna. Yung palay ninyo maliliit.
Palay po sa ano to, yung kung palay sa bundok.
Sa bundok, oo. Okay. Saing na yan!
Ang ilan sa bigas isasaing at gagawing balinsuso. Inaalay raw nila ito sa kabundukan para payagan kaming tumikim ng iba pang pagkaing nanggaling sa bundok. Ibabalot sa dahon ng saging ang bigas bago ilagay sa kaldero. Pakukuluan ito hanggang maluto. At kapag luto na, handa na itong ialay sa mga Diyos ng kagubatan. At ngayon, time to shine na ng mga pinaltas nating kalibangbang kanina. Kasama ng isa pang katutubong gulay na apong-apong, gagawa tayo ng sinigang. Bagong sibol na tangkay ng apong-apong ang madalas nilang ginugulay. Extra challenge din pala ang pagkuha nito, hindi kasi pwedeng hawakan ng matagal ang tangkay.
Makati po kasi, madam, itong balat niya. Kaya kung pwede, hindi mo gaanong tatanganin yan. Tapos kung pagkakamot mo, magkasugat.
Hahaluan muna ng katas ng bagoong ang pinakuloang tubig bago ilagay ang apong-apong. At para maglaban ng alat at asim, ihahalo na rin ang kalibangbang. Pagkatapos ng isang oras, kapag lumubog na ang apong-apong, ready to serve na ang traditional Aeta veggie dish.
Ay, ang sarap. Ang sarap talaga ng flavor ng dahon ng kalibangbang. Hindi mo siya mako-compare sa sampalok eh, kasi meron pa siyang iba pang flavor. Sarap!
Kung hindi mo naman masyadong bet ang gulay, merong meat alternative ang mga Aeta, ang tugak o palaka. Ang nilinis na tugak, pakukuluan lang sa tubig na may asin. Hahaluan din ito ng kalibangbang. At kapag malambot na ang karne, meron ka ng kinalibangbang na tugak.
Crunchy ah! Lasang manok.
Sa dami ng putahe na maaaring asiman ng kalibangbang, pati ang sisig version ng mga Aeta, aba, may kalibangbang din.
Tadtarin ang puso ng saging, lagyan ng asin at pigain para mawala ang dagta. Igisa sa mantika ang bawang at sibuyas. Pagkatapos, ilagay ang pinigang puso ng saging. Kapag luto na, hahaluan lang ito ng tubig na pinagkuluan ng kalibangbang.
Sinisig na puso ng saging. Sarap! Hindi mo isipin na wala siyang suka. Ang nilagay lang sa kanya yung napampaasim ay yung kalibangbang.
Mahigit 30,000 taon nang namumuhay ang mga Aeta sa Pilipinas. Kaya naman nakatutuwang isipin na ang tradisyonal na lutuin nila noon, buhay na buhay at matitikman pa rin hanggang ngayon.
Tara na po!
Mangan na na!